Naaalala ko pa dati nung wala ka.
Ganyan siya. Ayun na eh. Ka sa akin. Sabi niya,
Oy, naka-gel daw sila.
TikTok pa po po. Sorry po. Sabi niya, hmm. Sino aangal? My charger is freaking missing.
Sa'yo ba to?
Yeah.
Niram ni Nina.
Ay, go.
Ay, naka, naka-charge? Makikicharge. Ay, mag-charge.
Thank you po. Charge muna ako saglit.
Papa-extension ka?
Ate Pati, ayoko nun. Hindi ko trip yun.
Excuse me.
Gusto ko English beer.
O, papa-extensions, pero maikli lang. Hindi super ikli na ko.
Hindi, huwag mo sa huwag mo sa akin. Hindi, huwag talaga. Try mo.
Sonia Domingo, ah, na, nakaano ka na ba kay Ate Boy?
Bakit na? Ayaw niya kapag-extension eh.
Meron na yan. Napasa na niya yan.
Ah, super ikli. Kapangit naman lagyan
Wala.
Nasa list na kami yung
ng design. Tatanggalin ko na lang agad.
Hindi.
Para sa ano lang, sa may concert lang, baby.
Hindi agad-agad eh.
Sige, bahala ka.
Tanggalin ko na lang agad.
Hindi. <chuckles>
<laughs>
Hindi, bahala ka.
Ate Patty, may pa, pa-message ako nung alam
Tanggalin mo na naman.
Oh, kailangan kasi magpapa-nail
na para
Extension.
extension din ako.
O, tingnan mo.
magawa na yung ano, yung para sa thirty.
Oo nga, dalawa tayo, dalawa tayo.
Yung, yung, yung video.
Dali, dali. Dalawa tayo. Ano? Polygel or like
Hindi ko alam kay ate. Basta extension.
Magpapa-extension din ako eh, but
Tingnan mo ang cute baby, oh. May butterfly.
Para ma...
eh, may nakita nga ako extension kanina. Wait lang. Ano ba?
Tingin.
Um, wait lang, wait lang.
Bagay pa man. Ang payat kasi ng daliri mo.
Oo, kailangan kong ano, papa-nail.
Bakit ako ang taba parang kikiam?
Papa-nail extension ko talaga yung akin.
Tingnan mo yung daliri ko. Parang kikiam ang ikli.
Sorry, yung akin mahaba eh.
Ay, yung ano pala.
Saan?
Mahaba yung dali.
Ba't namamakyo? Ba't namamakyo?
<chuckles> Hindi siya fuck you, mahaba to. Kasi yung sa kanya guys, parang kikiam yung sa akin. Mahaba ba yung akin?
Sakto lang.
Mahaba hindi?
Sakto lang.
Ha?
Sakto lang.
Tingin. <chuckles>
Ano yun? Parang sira ulo ba siya? Bakit kay ganyan? Ganyan kay straight kami.
We're straight po.
Straight ang buhok.
Her bangs is straight. <chuckles> My hair is straight.
Bumagsak pa yung straight kong hair.
Yes. Bagsak. Straight ang yung buhok namin. Mm. We have straight hair. Hindi kami curly hair.
Yes. Ang hair, ang straight.
Vice versa ka ba?
Ako.
Sino vice versa?
Ako.
Hmm. Papalag ka sa akin.
Papalag ka sa akin.
Papalag ka sa akin.
Sa akin ka papalag?
Papalag ka sa akin.
Ay, magpalagan na lang tayo para tinga.
Hmm, parang tinga.
Sino yung mga pupunta dito sa concert?
Hmm.
Sige nga, press one. Press one.
Press one!
Mga pupunta.
Press one!
Thank you, Perry. Hmm, pupunta si J D Mendel, si Sam.
Ate Pabi, ako din. Punta ako sa concert mo.
<laughs>
<laughs> Pupunta kami.
<laughs>
Dapat din kami sa front row.
Ate Pabi, punta kami sa concert mo!
Front row.
Ganun ka-supportive ng Ubu fam.
Eh, parang bet ko.
Mag-pray. Oh, really? <chuckles>
Oh, really?
Ano?
Oh, really?
Oh, really?
Magra-raffle pala ng ticket, ano?
Oh, really?
Gusto ko white. I like something new.
Maganda white base sa'yo.
Wow, super. Kaya nga black. Ay, gusto ko babalik ako white.
Pero wag ganun kahaba, baby, ah. Sakto lang, ah.
Hindi, habaan ko masyado.
Ganito lang, oh.
Hindi, be. Medyo.
Ganito lang.
Be, medyo nga.
Ganito lang.
Hindi, medyo habaan ko siya konti ganito.
Ganito nga lang.
Ang hirap mag-joke!
Ah, sige, wag ka na magjowa.
Joke lang.
Sino sasama ng El Nido, Palawan?
Oh, sige, tatamaan ko yan.
Guys, tara na.
Sige, sige, pag tinamaan mo yan, mamamatay ka ngayon na.
October seventeen to twenty.
Oh, diba? Wala siyang magagawa.
ten K per pax.
Ano dito? Haba mo. Ganito lang kahaba yung kanya, oh.
ten K per pax.
Baby, medyo, pwede medyo, ano, haba konti.
Magically lang. Ito sa...
El, El Nido, Ate
Yan.
Ay, ano, hindi, hindi, hindi.
Pati, ten K per pax.
Yeah.
Hindi, masyado mahaba
Kasama na hotel, accommodation.
Ay, ano yan, yan, yan.
yan. Ito.
Yan, okay na yan, okay na yan. Okay, okay, okay. Gusto ko white eh.
seventeen, October seventeen to twenty, El Nido, Palawan. Napak, pinaano ko muna yung quotation nila, nine nine nine
Ganitong kulay, yung parang ano, skin, parang skin lang ng ano.
Ayaw mo mag-white.
nine per pax.
Okay.
Pwede naman.
three nights, four days and three nights.
Ano ba gusto mo? Gusto mo para sa kanila?
White.
Wala, wala pang, wala pang ano eh, wala pa yung sa Hong Kong eh.
White talaga. Gusto niya mag-white.
Ganyan, oh.
Anong hotel, Ate Pati? Wait lang.
Pero huwag ka magpapatusok. <laughs>
Ano, sabi dito, ah, uh, wait lang.
Ayaw mo ng ganyan ng shape?
Ayoko ng ganitong siya.
Ayaw niya ng ganyang shape. Bakit?
Royal Palm.
Ayoko.
Bakit? Maganda kaya yung shape na ganyan?
Oh, hindi mag-ganon ka.
El Nido, Palawan, Royal Palm.
Gusto mo.
Yung hotel.
Joke.
Ano yung wala? Hindi kasi Ate Pati merong ano, Big Bo.
Help me, Lord.
Si Big Bo M. Si Big Bo M ko yun yung dapat mag-aano sa atin sa maging sponsor ng Hong Kong.
Ano? Ano? Ano?
Help me, Lord.
Diba, naalala niyo yun, guys?
Bakit? Kung bakit help me Lord?
Hindi man kasama si Pao, as
Wala lang.
Wala
Gusto ko
in, may school siya eh.
lang, gusto niya lang daw. Ang ganda, babe. Gusto ko yung parang mat-
Pero may plan kami mag-beach for sa labas, family.
Ay, naku, huwag ka na maglagay ng design. Nanggigigil ako sa'yo.
Si Lola Buna,
Ganito ka lang, oh.
Be, ang pangit kapag plain lang.
Uy, bahala ka sa buhay mo.
si Bacon, oh, may pinsan niya.
Sige, siya masusunod. Siya saway.
Katulad, hindi, parang alanganin kasi, alanganin daw, sabi ni Big Bo M.
Hmm.
Parang,
Anong masakit? Inaano ko ba siya? Apakan niyo, ah.
alanganin daw.
Kayo, ang dami-dami yung kalat-kalat nyo.
Okay, October sana.
five hundred eighty, four hundred eighty-five kayo.
Kahit bago birthday ko.
Ate Jen! Ate Pops! Ate, andyan.
Yes, bye. Oh, dalawa lang pa.
Gusto ko to.
Si Chion, ay si Isid daw kung lumipat.
Pero iba yung shape.
Ganda yun din.
Pero iba shape.
El Nido, Palawan, October
Ganun yung sa'yo?
Oo, pero iba shape.
seventeen through
Gusto mo red?
Parang, hindi ko alam kung bagay sa kamay ko red eh.
Pina-check lang muna namin yung quotation.
Gusto ko pink sa'yo.
Ayoko mag-pink!
Hindi siya pink. Like, parang, ayan, ganyan, no?
Inaantay ko pa sila.
Ano to? Ang ganyang kulay.
Hmm, nail color lang.
Oo.
Sige, hanap ako ganun design. Ito flower.
Ay, Ate Jen, let's go.
Ay, gusto ko ganito lang. Normal lang.
Ba't kasi magpapa-nail extension?
Oh, maganda talaga si Rico Pati.
Hoy! Apa kanyo. Di ba pwede magpa-nail extension?
Ano, simple lang.
Oo.
As in.
Bagay sa'yo, mura na kayo.
Yung mga simple lang. Yung mahilig sa ano.
Magpapa-nail extension ka, Ate Pab?
Hmm?
Nail extension?
Hindi.
Hindi, dyan lang.
Mahaba naman ako kuno. Tayo, pudpud eh.
Yung kamay, yung daliri ng bunso ko, be, mahaba.
Mahaba yung kuko niya.
Mm. Ganda.
Ah, daliri o ka kuko?
Yung kuko niya.
Dati nagpapahaba din ako, ngayon hindi na.
Lalo na yung shape niya ganito, parang ganito talaga ka, parang ganyan, yun.
Ba't tumahimik? Asan na, asan na kayo, guys?